Apelyido mo?
Barodi, sir.
Barudi.
Barodi.
Parang Muslim ka, brother.
Opo, sir.
Anong tribo mo?
Maguindanao at saka Iranon.
Yung sapatos mo?
Ay, medyo luma na yan, sir.
Plastic, hindi.
Plastic. Eh, pa yung goma.
Totoo lang, talagang gusto kong pumunta dito. Talaga plano ko nang i-vlog ko kayo dito sa harap mismo ng Camp Crame. Kasi nandito na nga kayo, harap pa ng Camp Crame, di pa kayo ma-vlog, di ba?
Opo.
So, Brad, alam mo naman yung pinag-usapan natin. Kung magbigay ako ng shoes, dapat may katumbas na 11 General Order. Sige.
Sige po, kahit na medyo nakalimutan na.
Ito tayo ngayon sa Crame Arcade. May mga duty guards dito. Bigyan natin ng shoes kasi mga nag-request to sa akin na i-vlog daw sila. Samahan mo ako. Apelyido mo?
Barodi, sir.
Barudi.
Barodi.
Parang Muslim ka, brother.
Opo, sir.
Anong tribo mo?
Maguindanao at saka Iranon.
Maguindanao sa Kairanon?
Yung tatay ko, Maguindanao po, sir. Saka yung nanay ko, Iranon.
Yung sapatos mo?
Ay, medyo luma na yan, sir.
Plastic, hindi.
Plastic. Eh, pa yung goma.
Yung goma?
Yung goma, sir.
Bakit laging sinusuot mo ganyan, mura?
Oh, ito lang mura, sir. Eh.
Magkano yan?
380.
Sa ano? Ano yun?
Diyan sa palengke lang.
Sa palengke.
Oo, sir.
Sige, bigyan kita sa.
Yes, sir.
Anong size mo?
Parang, ano, 8 yata to, 8.
8? Sige, kuhaan kita. 8.
Magkakaroon na ng bago, sir. Ang ganda, sir, oh.
Sana all.
Totoo lang, talagang gusto kong pumunta dito. Talaga plano ko nang i-vlog ko kayo dito sa harap mismo ng Camp Crame. Kasi nandito na nga kayo, harap pa ng Camp Crame, di pa kayo ma-vlog, di ba?
Opo.
So, Brad, alam mo naman yung pinag-usapan natin. Kung magbigay ako ng shoes, dapat may katumbas na 11 General Order. Sige.
Sige po, kahit na medyo nakalimutan na, sir.
Kahit nakalimutan.
Pero, meron pa rin na, pan, sir. Kumbaga, nasa memory.
Ganun ba?
O, yung mga simple lang, sir.
O anong number na memorize mo? Bigyan mo ko isa.
Number 7, sir.
<laughs> Pinili mo maiksi ah. Kaya number 7, sige.
To talk to no one except the line of my duty, sir.
Ay, memorize talaga eh. Yung medyo mahaba, yung number 2.
Parang nakalimutan ko yun, sir, eh. Nakalimutan, sir.
Nakalimutan mo, memorize mo dati pero nakalimutan mo.
Oo. Oo.
So ano pang na-memorize mo?
Parang number 8 yata.
Bukod sa number 7. Number 8, sige, number 8.
Number 8 yata.
<laughs> No, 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 no.
Kalimutan ko, ah.
Wangbo.
Ano ba yan, kuya? Gusto mo ba halikan kita?
Bilang ko, sir, ah. Kalimutan. Umpisahan mo, sir. <laughs>
Ah? Number 10, number 11 na lang kasi magdidilim na eh.
Oo. Kaya, sir.
Number 8, maiksi lang yan.
Oo.
Kaya-kaya mo yan.
Kaya andito lang sa dila eh.
Number 11.
Yun lang, sir. Medyo maiksi yun eh. Ay, makakon yun eh. Hindi tayo nakaprepare, sir. <laughs>
Number 8, nakalimutan mo number 8? Ha? Number 8, to sound the alarm.
Nakalimutan, sir. In case of fire of disorder.
Yun. Nalala mo na. O, number 11.
Naalala ko na, sir. <laughs>
O, sige, sundan mo ako. To be especially watchful
To be especially watchful
No, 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 no.
at night
at night
during the time of challenging to challenge
during the time of challenges of challenge,
all person
all person
near my post.
near my post.
O, dugdugan mo.
Huwag mong subukan.
Dugdugan.
Masisira ang buhay mo.
Hindi ko
No one to pass or to allow.
want to pass to allow my post, sir. <laughs>
Nakalimutan mo na talaga?
Nakalimutan ko talaga. Hindi, matagal na kasi hindi na concert eh.
Ha?
Pag naka-duty ka na, sir, wala na eh. Parang nawala sa memory mo.
Sige, idol. Maraming salamat. Pasalamat ka sa sponsor ng shoes mo.
Oh, salamat po sa nagbigay nito. Salamat. Sana mahaba pang buhay mo, marami ka pang mabigyan na shoes. Tulad mo din, sir. Salamat din sa'yo, sir.
Ganda.
Sana, oh.
Maraming salamat din. So, sa nag-sponsor ng shoes, kay Mr. Sherwin Ang from Mandaue City, Cebu. Sir, mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Thank you.
Thank you, sir. Salamat po.
Brother, salam.
Salamat. Salamat, sir.
Ganda ng shoes mo.
Yes, sir.